Umalma si Senador Raffy Tulfo sa pag-aangkat ng modern units ng jeepney mula sa China na siyang ipampapalit sa mga lumang pampaserong jeep ng Pilipinas bilang parte ng PUV Modernization Program. Binigyan din ni Tulfo na kayang-kaya naman ng isang local jeepney manufacturers na gumawa ng isang dekalidad na modern jeep sa mas mababang halaga. Pinunto ng senador na ang imported jeepney mula sa China ay nagkakahalaga ng 2.6 hanggang 2.9 million pesos bawat unit. Aniya, mas mahal ito sa isang brand new unit na kayang gawin ng local company gaya ng Sarao at Francisco Motors sa halagang 900,000 hanggang 985,000 pesos lang bawat isa. Paliwanag ng mambabatas, kung nasa 900,000 pesos lang ang bibiling jeepney ay mas kakayanin ng gobyerno ang subsidize para maipatupad ang modernization ng walang gastos mula sa jeepney drivers at operators. Dagdag pa ni Tulfo, makakalikha rin ng dagdag na trabaho para sa mga Pilipino kung ang mga local companies ang pagkukunan ng modern jeepney unit na tiyak sa huli ang gobyerno rin ang makikinabang sa babayarang buwis mula sa mga local jeepney manufacturers. Bukod dito, mapapanatili rin ang estilo, porma at disenyo ng Pinoy jeepney na naging simbolo na ng kultura ng ating bansa sa ilang dekadang nagdaan.
Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.